Kumusta mga idol? Welcome muli sa ating munting channel. Ngayon ay ating pag-uusapan at aalamin ang kasaysayan ng hidwaan ng pagitan ng Israel at Hamas, na kung sino ang may mas karapatan manirahan sa dating lupang tinawag na Palestine, na dati namang tinatawag na Kingdom of Israel at Judea, na dati ring kilalang tinatawag na Land of Canaan. Bakit nga ba naging ganon kakomplikado? Yan kasi ang parating komplikasyon ng kasaysayan. Sino nga ba ang may mas karapatan sa lupa? Yun bang unang nanirahan o yung huling nanirahan? Yung unang nagpatayo ng bahay o yung nanalo sa huling gyera? Sa paniniwala ng Israeli, ito ang promised land at sila ang chosen people. Bago magtapos o natapos noong 19th century, lumaganap ang tinatawag na Zionism o yung paniniwala na kailangang makabalik ang chosen people sa Promised Land. Sa nakaraang 35 siglo kasi, ilang beses sinakop at binuwag ang kaharian ng Israel at Judea. Unang noong Babylonian Kingdom noong 500 BC at noong Roman Empire noong 70 BC. Pero kahit ang lupang ito'y sinakop lang din naman ng mga Israeli mula sa Canaanite, Hittite, Amorites, ang mga dating nakatira sa tinaguriang Land of Milk and Honey. Katunayan, kung babasahin ang Old Testament ay tila malupit ang tagubilin ni Yahweh sa mga Israeli para sakupin ang mga nakatira sa mga lupang ito. Lahat daw ng kalalakihan sa kalapit na syudad na lalaban sa kanila ay papatayin ang mga bata at kababaihan at itratong plunder. Sa mga syudad naman na ipamamana daw sa mga Israeli ay mas lalong mas mahigpit ang tagubilin. Sa librong Deuteronomy, do not leave alive anything that breathes. Ang depensa naman ng iba na sobra exaggerated lang ang katagang ito sa Biblia. Ano pa man ang lahat pong ito ay ancient history na, pero parang komplikado pa rin kahit contemporary history na. Sa matagal na panahon, inasam ng mga Hudyo na nagkalat na sa buong mundo na makabalik sa tinagurian nilang homeland. Yun lamang sa Palestine, nagbago na ang mundo. Taong 1900s, halos lahat ng nakatira sa Palestine ay mga Muslim. Pumapangalawa lang ang Kristiyano at pangatlo naman ang mga Hudyo. Matapos matalo ang Ottoman Empire noong World War I, napunta sa Britanya ang Palestine at ang recommendation ng Britanya na nakapaloob sa Balfour Declaration ay bigyan ng sariling homeland ang Hudyo sa Palestine.
Inalmahan ito ng mga Palestino ang nakatira doon. Lalong uminit ang sitwasyon sa pagdagsa ng mga Jewish immigrant, lalo nang matapos ang World War II. Taong 1947, ipinatupad ng United Nations ang Resolution 181 na nagbibiyak sa Palestine sa tig-isang Jewish state at Arab state. Magmula noon, sunod-sunod ang digmaan sa pagitan ng Israel at mga karatig bansang Arabo. Parating palaging panalo ang Israel, kaya lumaki ng lumaki ang kanyang teritoryo. Yun lamang, patuloy pa rin itong lumalaki hanggang ngayon. At taong 1950s, ipinasa ng Israel ang Law of Return na nagsasabi kung sino ang mag-Jewish heritage ay pwedeng maging Israeli. Ang populasyon ng Israel ay nagsimula sa 800,000 noong 1948, pero lumobo na po yan ngayon at umaabot na ng 9.3 million. Taon-taon ay libo-libong immigrants ang tinatanggap ng Israel. Ito lamang 2022 ay umabot ng 74,714 immigrants at para may kalalagyan ay nag-expand ng settlement ang Israel sa Palestinian territory kagaya ng West Bank ay dinemolis ang mga bahay ng Palestino para makapagpatayo ng bagong settlement. Ang UN ay binalaan na ang Israel na tigilan na ang pag-expand dahil labag raw ito sa international law. Isa pang hinanakit ng Palestinian ay ang Israel-Egypt blockade na 16 na taon na nagpapahirap sa Gaza Strip kung saan nakatira ang 2.3 milyon na Palestinian. Pero meron pang isang pwede pang sumabit sa isang digmaang ito. Sa mga nakaraang pang mga buwan, nagpuspusan sana ang negosasyon sa pagitan ng Israel at ang Saudi Arabia para manormalize ang relasyon ng dalawang dating magkalabang bansa. Sa nakaraang dekada ay unti-unti nang natatanggap ang ilang Arab nation ang Israel at meron na itong peace agreement sa Egypt at Jordan. Kung sumunod ang Saudi Arabia, malaking implikasyon nito sa kapayapaan sa gitnang silangan. Pero sa pagsiklab ng panibagong digmaan ay baka maglinyahan muli ang Arab state at hindi pa malinaw kung sino ang papanigan, sa dating kaaway o sa matagal nang sinusuportahan. At dito na lang po mga idol. Salamat!